Hi! Hi, Pogi!
Ay.
Ah, Jonathan, may tatanong ako sa'yo. Ano yung katangian na isang babae ang hinahanap mo?
Um, ang gusto ko sa babae yung maganda yung mata.
Ah, talaga? Gusto mo yung magaganda yung mata? Um, ano pa yung katangiang hinahanap mo?
Mabait at magalang.
Ah, talaga po. Hmm, opo. Ano pa po? Ano pa po yung katangian po na hinahanap niyo po?
At saka yung may bangs. At saka mahaba yung buhok. May kulay.
Ah, yung may bangs. Ah, mahilig po pala kayo sa mga, mga may bangs at saka yung may kulay yung buhok. Hmm. Tapos, ano naman po yung ayaw niyo sa isang babae?
Ah, ayan. Ang pinakaayaw ko yung makapal yung nguso. Makapal yung nguso. Makapal yung nguso. Ganyan. Mm. <laughs>
Ah, ah, ayaw niyo ho pala sa makakapal ang labi. Ah, ah.
Ayoko nun. Turn off.
Sige ho. Eh.